Hello guys, kumusta kumusta mga ka-page dyan, no? So, guys, by the way, today's vlog, pag-usapan natin yung, kasi maraming nag-comment, maraming nag-message, personal message sa akin about, "Kuya, paano mag-apply bilang isang caregiver? Paano mag-apply bilang isang massage therapist? Kasi massage therapist ako sa Saudi, caregiver ako sa ganito nga bansa." Guys, yun ang vlog natin for today at ito ay para lang yung limited research lang, no, based on the knowledge na sa pagre-research ko kung paano ba yung pathway nila at saka sa kwento din sa aking mga kasama sa work kasi nag-work ako sa isang nursing home or sa retirement homes. So, tinatanong ko yung mga caregivers namin paano makatrabaho or mag-apply dito sa Canada bilang isang caregiver kung may experience kang caregiver sa ibang bansa or isang massage therapist. Tinanong ko rin yung massage therapist namin sa aming work sa nursing home kung paano pwede ba sila maka-work dito sa Canada ang mga nasa ibang bansa or experience, especially dyan sa Pilipinas. Okay guys, today's vlog, pag-usapan natin yung pathway ng caregiver at saka yung massage therapist kasi ang daming nagko-comment, ang daming nag-personal message sa akin. But before that guys, no, maraming maraming salamat sa lahat na nag-follow sa aking video. Maraming maraming salamat sa lahat na nag-share, nag-comments. Hindi ko akalain guys na in my 8 months, no, in my 8 months, nakakuha ako ng mga followers na ganitong karami. No? Almost 5,000 na guys, no? Na-unlock ko na yung stream ads at dahil sa inyong tulong, dahil sa inyong suporta guys, itong lahat ay nakuha ko for 8 months guys, no? So, hindi ko akalain na marami palang nanonood sa aking mga video, marami palang natulungan sa aking mga video, at yan. Okay, maraming maraming salamat sa lahat guys sa inyong tulong at saka suporta. But anyway, okay guys, so ito ay, as I've said, ito ay base lang sa aking kaalaman guys ha. So, it could be wrong, it could be, hindi tama or kulang or mayroong paraan. Ito ay base lang sa aking research at saka sa mga kwento ng aking mga kaibigan. Anyway, umpisa natin yung caregiver. Okay, bawat province dito sa Canada ay iba-iba ang pamaraan or batas sa healthcare. Okay? So, yung caregiver guys, dito sa Alberta, hindi ka pwede, kahit mayroon kang experience or kahit nurse ka sa atin sa Pilipinas, kung mayroon kang experience, hindi ka pwede dito nga mag-caregiver kung hindi ka graduate or hindi ka nag-aral dito ng 6 months na healthcare aid. No? Yun ang batas dito sa Alberta. Ang sabi ng mga caregiver namin sa work na Doon daw sa Ontario or sa ibang province, basta mayroon ka daw experience na 2 years as caregiver or nurse or related courses, pwede ka daw mag-caregiver. Pero dito sa Alberta, as per Alberta Health Standard, hindi ka pwedeng mag-caregiver dito sa Alberta province kung hindi ka mag-aral dito or mag-upgrade dito bilang isang healthcare professional. Yung 6 months yan guys, 5 months sa pag-aaral and then yung 1 year ang parang mayroon silang internship, parang ganon. So, yan. Okay, so yun ay kung gusto mong mag-work only in the facility sa isang nursing home. Pero guys, dito sa Canada, mayroong mga agencies or mayroong mga seniors, elderly na nangangailangan ng companionship. Pwede ka doon magwo-work kung nurse ka or caregiver ka sa atin sa Pilipinas, yung nasa bahay. Oh, pwede ka magtrabaho dyan yung nasa bahay, yung companionship. Pero yung sinabi ko kanina na hindi ka pwedeng mag-work as a caregiver kung wala kang upgrading or schooling certificate dito sa Canada kung mag-work ka sa isang facility or sa isang nursing home. Pero kung mayroon kang experience na 2 years outside Canada or caregiver ka, marami ditong mga home care, yung mga companionship elderly. I-search mo lang siya sa Google, guys. Lalabas yan kung saan ka nga province, lalabas dyan elderly companionship or seniors companionship. Yun, pwede ka dyan mag-work. Yung parang personal caregiver ka doon sa bahay. Pero hindi ka pwede sa facility, sa isang company kung mag-work ka caregiver kung wala kang upgrading or certificate dito sa Canada. Kasi mostly dito guys sa mga nursing home, no, sa mga facility, mga retirement homes ay under the supervision of the Alberta Health Services. Kaya hindi ka pwede kung wala kang certificate, Canadian certificate na dito ka nag-graduate ng caregiving or nurse, whatever. Okay. So, guys, pag-usapan natin ngayon naman ang massage kasi ang daming nagme-message, "Sir, massage therapist ako sa Pilipinas, may TESDA ako, or may massage therapist ako sa Dubai, nagpatrabaho ka ng parlor, ganito, ganyan." Guys, ito ang kaibahan sa atin sa Pilipinas at saka sa Canada. Kasi when it comes to health, masyado silang mahigpit.
Yung TESDA sa atin na massage-massage, turuan lang kita paano paghilot, hindi iyan accredited dito sa Canada. Kasi yung mga massage therapist dito guys ay nag-aaral ng 2 years course, yung massage therapy. And then after the 2 years course, mayroon silang parang exam, board exam nila, tapos mayroon silang tinatawag sila na registered massage therapy. Ang bakit sila nag-aaral guys ng 2 years course? Kasi ano yan eh, parang degree. Dito yan ang massage. Hindi katulad sa atin na weeks or training lang sa TESDA pwede na. Dito guys ay hindi. Masyadong mahigpit. Kaya yung mga massage therapist dito guys, very professional. Mayroon silang mga, alam nila kung anong klaseng muscles, alam nila kung anong klaseng bones, alamin nila bago sila mag-therapy sa isang pasyente o sa isang client, alamin nila kung anong background, marami para silang ano guys, very professional, para silang doktor o parang ganon. So, kaya 2 years yung pinag-aralan nila guys, kaya medyo iba sa atin na pwede ka lang magmamasahe na walang kaalam-alam kung saan yung mga joint, saan yung mga muscles, anong tawag sa muscles dyan, anong tawag sa bones. Kaya hindi pwede yan dito guys. Kasi once nahuli ka na hindi ka registered massage therapy, kahit wala nangyari sa client mo, pwede kang makulong. Kasi dito sa Canada, very strict sila about health. Yun ang kaibahan sa atin. Sa Pilipinas, mayroon kang 1 week TESDA training certificate, bang, pwede ka nang magmasahe. Dito hindi pwede guys. Kasi once mayroong nangyari sa client mo, na deform or na ano yung buto dyan, ay delikado yan dito sa Canada. Okay. Guys, maraming maraming salamat. Sana nakatulong yung video today, guys. At maraming maraming salamat sa nagsuporta. Kung mayroon kayong mga katanungan about paano mag-apply dito sa Canada, i-message lang, i-comments lang sa baba, guys. At sana nakatulong ako sa mga aking mga videos, lahat. At saka mayroon ko akong mga motivational and inspirational video, guys. Sana nag-enjoy kayo, guys, paano mag-survive sa buhay. Kuya Wilson, follow for more videos. Bye for now. Thank you.